Isa sa mga dinarayo dito sa Montalban ay ang mga falls dito at isa na rito ang Puray Falls na halos 12 kilometro lang ang layo sa bahay ko at halos 2 dekada na akong nakatira dito sa Montalban, pero ngayon pa lang akong nagbalak pumunta rito. Kaya naman kasama si AJ at si Don Ramon ay pinuntahan namin ang Puray Falls at wala akong kaalam-alam na ganito pala ang dadaanan namin. Umahon muna kami sa Mount Oro papuntang Makaingalan. Shortcut daw kasi to papuntang Puray Falls. Dahil sa hindi ko nga alam ang daan dito, eh sumabay na lang ako sa agos hanggang sa makarating kami dito.
Nandito kami ngayon sa Luha Trail. Tinawag tong Luha Trail kasi mapapaluha ka sa dami ng bato rito at hindi siya bikeable, mga kapusher. Sabi ng tropa natin, si AJ, eh, dati daw ay bikeable to, eh ngayon nag-uulan. Naging ganito yung kalsada. Hindi siya bikeable. Ang ganda sa baba, lusong pa naman to. Kahit siguro professional, mahihirapan dito. <laughs> Kakaiba tong trail na to. Daanan siya ng tubig. Pagbaba namin doon kanina sa may mabato na section, mararating mo to. Itong maliit na falls na to. Kita nyo naman ang apakaganda oh. Sino ba naman di mabibigani sa bundok? Nakalagpas na rin kami dun sa mabato na section dito sa may Luha Trail. Hindi siya bikeable. Tulakable siya, tulakable. So, <laughs> kung nais mong puntahan to, ang malaking advice ko sa inyo, magbaon kayo ng matinding tiyaga. Kasi pag wala kayo nun, mahihirapan kayo dun sa batuhan na yun. Delikado nga lang dito sa Luha Trail kapag umuulan, maraming landslide na mangyayari dito. Tulad niya, no? Gumuho na yung lupa at andito na yung lupa sa may harapan ko. Kaya doble ingat, huwag kayong mag-ride dito pagka umuulan kasi maaari kayong madisgrasya dahil sa landslide na yan.
Nagpatuloy na kami sa aming paglalakbay dito sa may Luha Trail at sa wakas, narating din namin ang dulo nito.
Eh na, yung hangganan ng Battery Trail o kilalang Luha Trail.
Matapos naming marating ang dulo ng Luha Trail, tumawid muna kami ng isang ilog bago kami makarating sa Puray Falls.
Nag-attempt yung tropa natin si AJ, iakyat yung bike niya doon sa ibabaw ng batuhan. Mataas yan! Siguro almost 10 feet yung taas. Mukhang siya pa lang yung gagawa nito sa lahat ng pumuntang bikers dito sa Puray. Kaya mo yan, Jay! Nananalig ako sa kakayahan mo. Ayun nagawa ni AJ. So nagawa ni AJ at ni Don Ramon iakyat yung bisikleta dito sa tuktok ng malaking bato dito sa Puray.